So hello Dabarkads! Happy New Year po sa inyong lahat. Ayun, meron po akong <laughs> ibabalita sa inyo. Okay, kasi yung aking Facebook page na ginagamit para sa TVJ Eat Bulaga content, yung Models of Manila TV, ay na-mass report po ata. Okay, at nawala po sa Facebook. Kung makikita nyo, hindi nyo po siya masa-search. At sa ngayon po ay inaayos ko pa po kung paano siya pwedeng i-recover, kung kaya pang i-recover. Kaya sa pansamantala po, dito muna tayo sa YouTube, Models of Manila FM, kung saan po yung pong mga updates po natin ay nandito palagi. Yun lang po yung sa live lang, yun maapektuhan yung araw-araw nating pagla-live. Kuha muna po ako ng ibang Facebook page na gagamitin ko para po sa mga live po natin pagdating sa Facebook. Okay, so ito guys, ako po ay social media manager for 6 years na, matagal-tagal na din. So, sanay na tayo sa mga ganyan, mass report, mawawala yung page. So, at a few years ago, many years ago, ay kumbaga ano na tayo eh, na-detach na tayo, wala na tayo masyadong emotional attachment doon po sa mga page. Kaya pansin nyo, hindi ako ganun ka-obsessed sa dami ng subscribers ko, sa dami ng followers ko. O kasi alam ko, anytime, pwedeng bawiin ni Facebook, pwedeng bawiin ni YouTube, yung pong aking mga account. So ginagamit ko lang siya ngayon as a tool para po maabot kayo and at the same time para kumita ng konting pera para sa pamilya ko. O pero ganun pa man, actually iniisip ko hindi naman ako din masyadong bothered kasi alam ko madali namang gumawa ng bagong page. Madali namang, kumbaga kahit saang page mo ko ilagay, yan, makikita at makikita nyo pa rin naman yung mukha ko. Nandito pa rin naman ako sa <laughs> YouTube. Ang tagal ko nang ginagawa to. So sanay na tayo sa mga ganyan. So medyo proud din ako sa sarili ko. Kasi iniisip ko na talagang magiging affected ako kung sakaling mangyari. Pero hindi. Parang ano lang eh, parang another day at work. Yun lang, syempre, sayang lang yung page na mawawala, 'di ba? Syempre, ang dami ding memories doon. Pero at the end of the day, yan po ay mga page na pag-aari ni Facebook, mga channels na pag-aari ni YouTube. Hindi po namin talaga pag-aari ito. Ginagamit lang po namin ito para maabot po kayo, 'di ba? Kung mawala po yung isa, o gagawa tayo ng panibago. Okay lang 'yon. Tuloy-tuloy pa rin po ang ligaya, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng tuwa, pagbibigay ng saya. Parang Eat Bulaga din yan sa TV5 ng TVJ, di ba? Kahit anong daanin na challenges, na problema, na kahit na Kahit na anong mga ibato ng mga naninira sa atin, ay tuloy-tuloy pa rin at magkakasama pa rin tayo. At sa akin talaga namang special yung pong nangyari sa aking 2023. Okay, dahil sa Eat Bulaga, sa buong storya, EAT, at yung nag-recap tayo, lahat po yun special na moment para sa akin. And talagang, kumbaga, yun yung naging purpose ng aking Facebook page bago siya mawala. Eh, pero anyway, nga, sinusubukan natin kung kayang ma-recover, kung hindi naman, gagawa na lang tayo ng bagong Facebook page at we can start from there. Okay lang yon. Okay, like I said, kaming mga social media manager, sanay kami na hindi kami attached sa isang Facebook page. Mawala yung isa, gagawa lang ng bago, gagawa lang ng bago, <laughs> gagawa lang ng bago. So, ayun. So, ang request ko lang, dito po sa YouTube, Models of Manila FM, please subscribe. Please follow me here. Pasuportahan po itong ating YouTube channel habang inaayos po yung pong problema sa Facebook. And ayun, it may take a few weeks, it might take months. So, pero babalik tayo sa Facebook. Wala pong problema dyan. Nandyan pa rin tayo sa TikTok, nandyan pa rin tayo sa Twitter. So tuloy-tuloy lang po yung ating pagva-vlog and ayan, excited na ako for 2024. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye. Update ko kayo kung mayroong mga ano ngayon, kung mayroong mga balita ngayon tungkol sa page, okay? Bye-bye, guys.